Ano ning lihok? Hoy! Paano to kunin? Ha? Tapos? Di siya makaakyat sa lababo. Buhay yan nata mo, di ba? O, ano ka ngayon? Hayaan na lang kita dyan hanggang makaakyat ka. Tawagin mo nanay mo. O ano, bibigyan kita hagdan. Ikaw pala yun ang bubutas ng noodles namin, ha. Ano? Di kaya? Kukunin ko ba? <laughs> Natatakot ako, baka may rabies to. May rabies bang daga? Ba't ka nahulog dyan, ha? Wala namang hugasin na. Malinis naman yung lababo. Ba't ka nandyan? Di ka makaakyat. Ay, ay, mamakaawa pa yarn. Hala, hala, sige. Sa'yo na ang buhay mo. Pag nakaakyat ka, buhay ka. Pag di ka nakaakyat dyan, ay, bahala ka. Dadamputin kita, i-flush kita sa toilet. Lumalaki ba to, guys? Ito yata yung bubwit, hindi lumalaki. O, lumalaki talaga siya. Baby ka pa ba? Pabayaan lang ba to dito?
Di naman yan siya nangangagat eh.
Eh, nang bubutas ng noodles eh.
Di na nang ano ng damit, kaya ano yun. Pag nang ano yan siya ng damit, saka natin patayin. Diyos ko. Hindi ko brown na. Itago kung pinapagalitan.
<laughs> Sige, hanap ka. Guys, hindi po yan siya dumi, ha. Yung mga nakita niyong ganyan. Ewan ko bakit anong kuskus ko, hindi siya maano. Nangingitim talaga yung ano. Nung lumipat kami dito, ganyan na. Pero nag-order na ako ng panglinis. Hindi niya kaya umalis.
Ha? Saan?
Oh, yun ang tatay, dumating.
Ay man.
Ayun, oh.
Asa?
Papatay ni Mama.
Ay man.
Ayun, oh.
Hoy! <laughs> Oo, man.
Hayaan mo na lang yan dyan. Pag nakatakas siya dyan, edi buhay.